Here in Shiloh, first time after two thousand years, we have uh, real kosher red heifers, which is uh, really exciting.
Kumakailan, kumakalat sa YouTube ang isang video na may kinalaman sa seremonya ng red heifer ayon sa Biblia. Naniniwala ang mga Hudyo na ang paghahandog ng red heifer ay isang mahalagang hakbang bago maibalik ang pagkasaserdote ng mga Hudyo at maitayo ang ikatlong templo sa Jerusalem. Kumakailan, isang video ang kumakalat sa Estados Unidos kung saan ang bagong hinirang na kalihim ng Defense ay nagsalita tungkol sa templong ito ilang taon na ang nakalipas. Sinabi niya,
Reason why the miracle of the reestablishment of the temple on the Temple Mount is not possible.
"Ngayon, ano na ang lagay ng mga red heifers na madalas pag-usapan lalo na pagkatapos ng pag-atake ng Hamas noong ikapito ng Oktubre? Sinasabing napakahalaga ng mga ito kaya't isang tagapagsalita ng Hamas mismo ang nagsabi na ang mga red heifers ay bahagi ng dahilan ng kanilang pag-atake. Ngunit nasaan na sila ngayon? Maaari pa rin ba silang ihandog bilang sakripisyo? At ayon sa Biblia, may sinasabi ba ito tungkol sa muling pagtatayo ng ikatlong templo sa Jerusalem? Kung meron, kailan ito magaganap? Bago o pagkatapos ng pagbabalik ni Hesukristo? Tatalakayin natin ang mga hulang ito sa ilang sandali. Ngunit bago iyon, alamin muna natin ang pinakabagong balita tungkol sa mga red heifers mula sa mga mapagkukunan na kumakailan lamang ay nagbigay ng mga update mula sa Israel. Ilan lamang sa mga red heifers ang nananatiling kwalipikado upang may handog ayon sa mga patnubay na itinakda sa Biblia sa Aklat ng Mga Bilang Kabanata labinsyam. Sa madaling sabi, ayon sa paniniwala ng mga Hudyo, ang abo ng isang perpektong, walang dungeons na red heifer na hinaluan ng buhay na tubig, ay kinakailangan upang mapadalisay ang mga saserdote ng Levitico para sa kanilang paglilingkod sa templo. At ang saserdoteng ito ay kailangang mayroon upang maitayo ang ikatlong templo. Sa buong kasaysayan ng Israel, siyam na red heifers lamang ang naihandog. Kaya naman, ito ay isang makasaysayan at mahalagang panahon. Kaya kung isa sa mga red heifer na ito ay patuloy na makapapasa sa mga kwalipikasyong itinakda sa Biblia, ito ba ay ihahandog? Sila ay nasa proseso na ng pagsasanay, at gagawin nila ang seremonya ng red heifer. At ito ang magbubukas ng daan para sa ikatlong templo, na magdadala ng mas marami pang pangyayari sa katapusan ng panahon, mga pangyayaring hindi gustong pag-usapan ng karamihan.
Mangyayari ba ito? Oo, mangyayari ito. At mangyayari ito bago ang pagbabalik ni Hesukristo. Kritikal ang tamang panahon at edad ng mga red heifer para sa paghahandog. Kapag ito'y naisakatuparan, ang pagkasaserdote ay maaaring mapadalisay, at ang paghahandog ng mga hayop ay muling magsisimula sa Jerusalem sa unang pagkakataon mula noong pitumpu A D. Kasabay nito, maaari nang simulang itayo ang templo. Sinasabi sa atin ng Biblia na si Hesukristo ay babalik sa bundok ng mga olibo. Sa panahon ng kanyang isanlibong taong paghahari, sinasabi rin na ang mga tao ay pupunta sa ikatlong templo upang matuto ng mga daan ng Diyos. Pansinin ang sinasabi sa Isaias Kabanata dalawa, talata dalawa at tatlo. At mangyayari sa mga huling araw, na ang bundok ng bahay ng Panginoon ay matatatag sa taluktok ng mga bundok, at magiging mataas sa mga burol, at lahat ng bansa ay magsisiparon doon. At maraming bayan ay magsisiyaon at manggagsasabi, halina kayo, at tayo'y magsiahon sa bundok ng Panginoon, sa bahay ng Diyos ni Jacob, at tuturuan niya tayo ng kanyang mga daan, at tayo'y magsisilakad sa kanyang mga landas, sapagkat mula sa Sion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon ay mula sa Jerusalem. Daniel Kapitulo dose versikulo onse ay naghahayag din ng isang pangyayari sa katapusan ng panahon, isang bagay na hindi pa natin nasasaksihan sa ating buhay. Ang mga paghahandog ay muling isasagawa sa Jerusalem. Alam natin ito sapagkat sinasabi ng talatang ito na kapag ang mga paghahandog na iyon ay itinigil, lilipas ang isang libo dalawandaan at siyamnapung araw bago ang pagbabalik ni Hesukristo. Medyo tiyak ang pahayag na ito, hindi ba? Ngayon, maaari mong sabihin na kailangang may may tayong templo muna bago magsimula ang mga paghahandog. Makatuwirang argumento ito, ngunit hindi naman ito palaging ganoon. Noong itinatayo ang ikalawang templo, bago pa ang unang pagdating ni Kristo, ang mga paghahandog ay nagsimula na bago pa man maitayo ang templo. Pansinin ang sinasabi ng Biblia, ang hindi nagkakamaling salita ng Diyos at talaan ng kasaysayan, doktrina, at propesya, sa Ezra three six. Mula sa unang araw ng ikapitong buwan, na isang banal na araw ng Diyos na binanggit sa Biblia, sila ay nagsimulang maghandog ng mga handog na sinusunog sa Panginoon, bagaman ang pundasyon ng templo ng Panginoon ay hindi pa naitatayo. Napansin mo ba iyon? Wala pang templo, ngunit mayroon ng pagkasaserdote, mga kasangkapan, at ang mismong lugar ng templo. Kaya nagsimula na silang mag-alay ng mga paghahandog. Ang huwaran ay naitatag na. Tinanggap ng Diyos ang mga paghahandog na iyon noon, kaya posible itong mangyari muli.
Ayon sa mga kasalukuyang ulat mula sa Jerusalem, lahat ng mga kasangkapan para sa templo ay nagawa na. At kapag ang pagkasaserdote ay nalinis na gamit ang abo ng red heifer, ang mga paghahandog ay maaaring magsimula anumang oras. Ngunit paano naman ang templo? Maaaring hindi ito kailangang maitayo muna bago magsimula ang mga paghahandog, ngunit hindi ba ito muling itatayo? Oo, itatayo ito muli. Sa Ezekiel Kabanata forty hanggang forty-eight, may detalyadong plano na ibinigay ng Diyos kung paano dapat itayo ang templong ito. Isinulat dito ang lahat ng materyales at pamamaraan ng paggawa, katulad ng pagbibigay ng Diyos ng tagubilin para sa unang templo. Ngunit kapansin-pansin na ang mga instruksyong ito ay hindi kapareho ng plano para sa templo ni Solomon. Ito ay dahil ang templong ito ay magiging isang bagong templo na itinakda para sa paghahari ni Kristo sa loob ng isang libong taon sa mundo. Matatagpuan ito sa Jerusalem, at lahat ng bansa ay pupunta roon upang matuto ng mga daan ng Diyos, tulad ng nabanggit natin kanina. Ito ay magiging isang dakilang lugar upang makita at bisitahin, na karapat-dapat sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Ngunit kailan? Kailan ito itatayo? Malaki ang posibilidad na maaaring masimulan ito bago ang pagbabalik ni Kristo, marahil ang pundasyon ay mailalagay na. Ngunit maaaring hindi ito ganap na maitayo hanggang pagkatapos ng kanyang pagbabalik. Ang mga kabanata sa Ezekiel na naglalarawan ng templong ito ay tumutukoy sa panahon pagkatapos ng pagbabalik ni Kristo, kung kailan ibabalik niya ang kanyang bayan, ang sambahayan ng Juda at ang sambahayan ng Israel, sa lupang ipinangako kay Abraham noon pa man. Sa mga kabanatang ito, sinasabi ng Diyos na ang mga Hudyo at ang sambahayan ng Israel ay muling pag-iisahin bilang isang sambahayan sa unang pagkakataon matapos ang libu-libong taon ng pagkakahiwalay. At ayon sa Biblia, si Haring David, na muling bubuhayin, ay magiging kanilang hari, tulad ng kanyang pagiging hari noong siya ay nabubuhay pa. Mababasa mo ang mga kasulatang ito sa Ezekiel Kapitulo thirty-four versikulo labing-siyam hanggang twenty-eight. Pansinin, lahat ng ito ay mangyayari pagkatapos ng pagbabalik ni Kristo sa mundo. Maaaring masimulan na ang templo, maaaring mailagay na ang pundasyon, at tiyak na magsisimula na ang mga paghahandog. Ngunit posible rin na ang mismong muling pagsama ng mga sambahayan ng Juda at Israel ang siyang magtatayo ng templong ito, tulad ng kung paano itinayo ang unang templo noon.
Mangyayari ito. Patuloy mong maririnig ang usapan tungkol sa templo. Ang pagtatayo nito ay tiyak. Ang propesya ay sigurado, tulad ng katiyakan ng pagbabalik ni Hesukristo. Marami pang dapat mong malaman tungkol sa Biblia, hindi lang tungkol sa templo at sa mga red heifers, kundi tungkol sa paraan ng pamumuhay na ituturo mismo ni Kristo mula sa templong iyon. Lahat ng bansa ay dadaloy patungo roon. Sila ay tuturuan ng mga daan ni Kristo. Dahil ang kanyang daan ay magdadala sa isang libong taon ng kapayapaan, kagalakan, at kasaganaan para sa buong sangkatauhan, saan mang panig ng mundo. At maaari mo nang simulang ipamuhay ang daang iyon ngayon. Bata man o matanda, may asawa o wala, maaari mong malaman ang katotohanan ngayon. Maaari mong taglayin ang pag-asa, ang tiwala, at ang kaalaman tungkol sa daan ni Kristo at sa kanyang kaharian ngayon. Ang buong mundo ay maaaring mapuspos ng kapayapaan kung tayo lamang ay magpapasakop kay Hesukristo at sa kanyang daan.